So guys, update. Ayan oh. Ginagawa ng kalsada to. So yung mga tanim namin dito na kalabasa, ayan, may natira pa naman dito oh. Ayan oh. Ayan, may natira pa naman. Kaya lang wala na talaga to. Yung mga pakwan, pakwan saka yung maraming kalabasang tanim dyan, wala na rin. Ginagawa na tong kalsada, ayan oh, hukayin pa dun oh, pa ganun. So kita nyo yun dun. Ayan. Tapos yung bundok na yan oh, hinuhukay na. So ayan, gagawing kalsada to. So ito yung mga tanim natin. <laughs> Sana hindi madamay. Ayan ang lalago na nila oh. Sana hindi madamay. Ayan oh, muntik-muntikan na nga eh. Ayan, sana hindi maano no. Ayan. Thank you. Update lang, sayang. Science and health ang effort. Daming tanim pa naman dyan na kalabasa, no? Sayang. Ayan lang natira oh. Ayan.